Mga napipisil po at talagang sumalang na dito sa bagong ah, programang binalangkas ng network na pampalit dun sa ika nga eh samantalang mawawala sa ating pananaw at paningin.
Panghalili. Oo.
Yung isa, umpisa ng kanyang pangalan, letter L.
Ay. Ay naku.
Ang umpisa naman nito, letter R. Letra ay nagsisimula sa M. Mama.
Oo.
It's Showtime, magpapaalam na sa ere. Ito ay matapos ibasura ng M T R C B ang kanilang motion for reconsideration. Ayon sa isang mapagkakatiwalaang source, napagpasyahan daw ng pamunuan ng A B S C B N na magpapaalam na sa ere ang programang Showtime at papalitan na daw nila ito ng bagong noontime show. At ang mga host daw dito ay mga bago na, kung saan hindi na daw kasama dito sina Vice Ganda at iba pang mga host ng Showtime. Sino-sino ang mga bagong host na ito sa bagong noontime show na ipapalit sa Showtime? Narito ang buong detalye, panoorin. Isiniwalat ni Cristy Fermin sa kanyang programang Cristy Ferminute sa one P H ngayong araw na ayon daw sa kanyang mapagkakatiwalaang source na may koneksyon sa A B S C B N na magpapaalam na ang noontime show nila Vice Ganda na It's Showtime sa ere dahil papalitan na ito ng bagong noontime show na may mga bagong host. Ayon sa report, naglabas na daw ng desisyon ang pamunuan ng A B S C B N kung saan hindi na daw nila ilalaban pa sa Office of the President at sa Court of Appeals maging sa Supreme Court ang kasong kinahaharap ngayon ng kanilang programa na It's Showtime na agagawa ni Vice Ganda. Dahil may pakiramdam daw silang ibabasura din daw ang kanilang magiging motion for reconsideration tulad ng pagbabasura dito ng M T R C B kamakailan lamang. Dahil sa bigat ng violation na ginawa nila Vice Ganda at Ion Perez na subuan ng icing ng cake sa harapan ng mga bata na nagsasuggest daw ng kahalayan. Kaugnay nga nito, napagpasyahan na daw ng pamunuan ng A B S C B N na pansamantalang tsugiin muna nila ang Showtime for twelve days dahil sa suspension na ipinataw sa kanila ng M T R C B.
At dahil dito, papalitan daw nila ito ng bagong noontime show. Ngunit hindi na daw kasali sa bagong noontime show na ito sina Vice Ganda at iba pang mga host ng Showtime. Lalagyan daw ng bagong mga host ang bagong programa na ito. Hindi direktang binanggit ni Cristy Fermin kung sino-sino ang mga magiging host ng bagong noontime show na ipapalit sa Showtime. Ngunit nagbigay naman ito ng clue.
Ayon sa tumawag sa aking source, nakakadalawang taping na po ngayon ang mga bagong performers na ito bilang pansamantalang pamalit sa isang programa na hindi natin alam kung ano ang kahihinatnan.
Ay.
Totoo po yan, totoo po yan mga kapatid.
So, paano yan nanay?
Siguro nga po ay kinapos na rin sila ng pag-asa na baka lahat ng hakbang na gagawin nila ay mawawalan pa rin ng saysay. Kaya ayan, nakakadalawang taping na po ang uh, programang papalit sa kanila at walang kukunin, ala, walang magmumula doon sa dating programa na nalalagay po sa gitna ng unos ngayon.
Hmm.
Nagbigay naman dito ng clue si Cristy Fermin. Tatlo daw ang magiging main host ng bagong noontime show na ito, na ang mga pangalan daw ay nagsisimula sa letter L, at yung isa naman ay letter R, at yung isa naman ay letter M.
Bilang pagbibigay ng clue, ang mga napipisil po at talagang sumalang na dito sa bagong uh, programang binalangkas ng network na pampalit dun sa ika nga eh samantalang mawawala sa ating pananaw at paningin.
Panghalili. Oo.
Yung isa, napakagaling na T V host, matagumpay sa negosyo. Ang umpisa ng kanyang pangalan, letter L.
Ay.
Oh, letter L.
Ayan na.
Yung isa naman, magaling din na T V host, kay English pa yan, kay Pilipino, magaling siya talaga, matagumpay din na T V host na kinababaliwan din ng ating mga kababayan.
Ay naku.
Ang umpisa naman nito, letter R.
Ay.
At may isang babae na, nako, matagal na natin itong uh, gustong-gusto, pero laging kontrobersyal na di umano'y hiwalay na sila ng kanyang mister na artista rin, di ba?
Gustong-gusto. <laughs>
Ang pangalan niya, ang letra ay nagsisimula sa M, Mama.
Totoo. Oh, tignan mo naman, ayan na, ha, may mga letters na.
O, ayan na. O, ayan na, yung, yung tatlong ibinigay natin, Lima, Romeo, Mama.
Hmm.
At plus, sangkaterbang, sangkaterbang mga kabataang artista ng kanilang istasyon.
Ay. Hmm. As ay, naku, ang pagbabago.
Ayan. Ayan po ah. Ayan, so, Mm. So bigay na bigay na po mga kapatid na siguro nga wala na silang natatanaw na liwanag sa dulo ng tunnel. Kaya ganyan, nagbalangkas na ng programang papalit.
<chuckles> Hala.
Batay sa mga clue na ibinigay ni Cristy Fermin, agad-agad na hinulaan ng mga netizens kung sino-sino sina letter L, R at M na magiging main host ng bagong noontime show na ipapalit sa Showtime. Ito daw ay sina Luis Manzano, Robi Domingo at Melai Cantiveros daw ang magiging bagong host ng bagong noontime show na ito na ipapalit sa Showtime. Makakasama din daw nila Luis, Robi at Melai ang iba pang mga bagong artista ng A B S C B N bilang mga background host. Napag-taping na daw ng dalawang episode at i-air daw ang bagong noontime show na ito sa loob ng dalawang linggo or twelve days habang suspended ang Showtime. Ngunit ayon sa isa pang source, kung makakakuha daw ng mas mataas pa na ratings ang bagong noontime show na ito kesa sa suspended na Showtime nila Vice Ganda ay maaaring ituloy-tuloy na daw ito ng A B S C B N at um, posibleng tsugiin na forever ang Showtime. Ngunit wala pa naman kumpirmasyon dito ang pamunuan ng A B S C B N. Abangan daw sa mga susunod na linggo dahil maglalabas daw ng announcement ang A B S C B N tungkol sa bagong noontime show na ito na ipapalit sa Showtime.